Anong unang napansin niyo sa isang babae or for example kay Mrs. Agassi? Una ko napansin, maganda siya. Yun talaga, sexy. And then nung kausap ko siya, sobrang down to earth at sobrang mabait, malambing. Parang pareho kaming personality, tahimik. Pag hindi comfortable, pero pag nakuha mo yung puso at at ease na kami, sobrang madaldal kami. Sobrang mahilig kami kumain. At magalaw kami. Ako mag-workout, siya maglinis, maglinis. At nung inintroduce ko siya sa music ko, nagulat ako, mas magaling siya mag-rap sa akin, mas mabilis, which is good kasi iba kami na style. So, yun. Na sobrang ganun. I hope you guys na nandyan, huwag niyo madaliin kung saan darating yan in God's time, destiny, faith, kung para sa'yo, para sa'yo. Lalo na yung partner mo. Kasi pag minadali mo, pinilit mo, hindi ka naman niya mahal, ikaw lang may mahal sa kanya, eh kawawa ka naman, magtitiis ka habang buhay. Diba? So, yun. Tapos magkakaanak pa kayo. Tama kayo, mali ako, Metro Doctor. Do what works for you. Happy, healthy guys. God bless. Nga naman.